So, magandang gabi mga lods. At ito naman tayo sa panibagong adventure sa pamamana ngayong gabi. So solo lang ako ngayon at busy sila Jidil, yung mga kasama natin palagi. Kaya ito, huwag na nating patagalin at dive na nga tayo. At shoutout sa ating 20,000 followers sa Facebook page at 1,281 sa YouTube. Samahan niyo ulit ako sa ating night spearfishing adventure. So ito, nakakita tayo ng isang hito pero di muna natin kukunin yan kasi malayo pa tayo sa uwian. At ito, unang hinuli natin ay isdang silay or di ko alam ang tawag sa iba kung ano yung tawag nila sa isdang ito. Masarap din tong pang tinula mga lods. At pag mga ganyan size ay good size na rin yan, kaya kunin na natin. At dito naman sa dive natin na to ay pinulot natin itong isang sea cucumber or karaniwang tawag sa amin ay bakungan or sa ibang lugar ay balat kamote. At nabenta din to ng 50 pesos. Tapos sa bandang unahan ay nakakakita tayo ng isang cuttlefish mga lods, napakaswerte.
Guys, no? Nakadalawa ka na, pang tsamba.
Kaya tinusok na natin yan at hindi na natin yan pinatakas pa at binitawan muna natin yung hawak natin sea cucumber. Malaki-laki na rin, mahigit na to isang kilo. At nabibenta to ng 150 per kilo, kaya dapat 225 kasi 1.5 siya. At binenta na natin ng 200 pesos. At dito sa dive natin ulit ay pinulot na natin yung sea cucumber na binitawan natin kanina. Sayang din. At mahal yung bentahan niyan kahit maliit lang.
At pag malaki yan, nakakabenta kaya ng 200 pesos sa isang piraso. Tapos dito, at pasensya na pala sa ating mga maririnig na mga iba-ibang tunog o background music sa ating pag-VO mga lods, kasi open area lang kasi tayo. Ayun, hindi tinamaan ng isang lapu-lapu mga lodi. Sayang naman. Dito naman, isang tagbago or barred spine foot yung tutusukin natin. Kaso ayun na siya, nasa may kabila na at lumabas, kaya ayun, tuhog na natin siya. Ito talaga kadalasang nahuhuli namin dito mga lods. Kasi mga batuhan at mga corals yung spot na pinamamanaan natin. At dito, isang malapad na samaral yung natusok natin mga lodi. Ayan, akala ko payat siya.
Wow naman!
Mataba yung isdang ito kasi sinabaw namin o tinula namin.
Wow! Wow!
Pero kakaiba yung katawan niya. At ayan, may sugat-sugat dahil dinikitan siya ng kumi or kini kung tawagin sa amin, o remora fish. Yan pala yung ginagawa ng isda yan pag nakadikit sila sa isda. Kinakain yung balat. At dito naman, pumulot ulit tayo ng matagitik, isang klase din ng sea cucumber. At nabenta natin to ng 100 pesos yung isang piraso. At tinatanggalan natin yan yung lamang loob niya, lalo na yung puti na yan kasi dumidikit yan sa katawan natin o kahit dyan sa gloves na hawak natin, pero natatanggal rin naman. At dito naman, meron dalawang isda, isang kapal kung tawagin sa amin at isang butete sa may loob. At sana huwag kalimutan natin mag-subscribe mga lods at para maging notify ka sa ating new uploads. At dito, ayan, pangginataan na sana isang porcupine pufferfish. Pero hindi ko muna kinuha. Hinayaan ko na lang siya kasi pag lumobo yan ay masasayang din naman. Kaya ito na lang. Nasa may tapat na ako ng auhuan na namin mga lods. Isang needlefish, pangkilaw na rin to, kaya binanatan ko na. Masarap na to pang kinilaw.
Ayan siya. Goods na goods na pang ulam. May tinola na, may kinilaw pa. Ayan siya. So, may kasama pa pala siyang isa. Ayan. Sarubasib kung tawagin dito sa amin. Parang needlefish din. Kaso, hindi lang yung mahaba yung dalawang nguso niya. Bali, isa lang yung mahaba at nakawala pa nga. Tapos ito na siya. Dadakutin ko sana kasi parang mahina na. Pero ayun, biglang nag-teleport mga lods at pinahabol pa nga tayo. Ayan o, ang bilis niya. Pero hinabol pa rin natin yan kasi sayang naman, nasugatan na natin at ibang isda na lang yung kakain yan pag humina na. Kaya kunin na natin pandagdag sa kinilaw. Ayun, nasa pool na mga lods. Ayan. Ang galing natin pumana sa mga medyo maliliit pa. Pero di kahit maliit ay kinakain naman natin yan. Hindi naman natin yan sinasayang. Kaya ito, habang papaahon tayo ay meron namang porcupine puffer fish na maliit. Ang cute niya. Ayan, nagpahawak nga lang. Pero pinakawalan lang yan syempre. Hindi nga natin kinuha yung malaki, kaya magpalaki muna siya. Kaya eto na nga, at umahon na nga kami.
Nga. Okay.
Ayan.
Say, diri, babalik ya. Napalit ba si Imong?
Bali, may isang namana pala dyan na nakasabay natin pag-ahon.
Ang akon nakuha na bakungan, ipalit niya 250, an bagang ungos, ipinso na sa kada.
Taga dito din sa amin. Tapos ito na lahat ng huli natin ngayong gabi mga idol. Ayan, mga good size na. Tapos yung mga Moorish Idol ay pang-ihaw natin yan at hindi ko na lang kinunan sa video.
Ito yung huli natin ngayong gabi mga lods. Kaunti lang, ahon agad.
Kaya thank you Lord talaga sa blessing na ito. At maraming maraming salamat din sa inyo sa pananatiling panonood sa ating munting video. So magandang araw sa inyo mga lods at panibagong shoutout tayo na naman sa mga nanood at nag-comment sa ating nakaraang videos. So wag na nating patagalin at dito muna tayo sa labas sa shoutout kasi may singer sa bahay <laughs> kaya maingay. Kaya dito muna tayo sa labas at huwag nating patagalin at shoutout kay Master Renan Fishing Adventure, kay Master Raffy Spearfishing, kay Ma'am Rosana Villahermosa ng Davao City, kay Idol Mario Manrique ng Santa Rosa, Laguna, kay Broderick Wade ng Babatngon, Leyte, kay Sir Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Jude Prince Adalim. Shoutout sa inyo, sir. At kay Master John Fishing TV, kay Idol Zenza Langon ng Pasig City. So kay Master Larry Amos Hilario Lacuachero, kay Master Pa in One Life History, kay Master C Adventure PH at kay Biris Piro ng Biris Northern Samar. At sa God bless po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo palagi. So, alam, see you in the next video.